Your Honor, lumaki po ako sa farm. What? Yes, Your Honor, totoo po talaga yan. Para maniwala kayo, tara, samahan nyo kami, magpagiling tayo ng mais. Ay, hindi pala, kami pala yung maggigiling ng mais. Ito yung bahay kung saan nandito yung bato ni Darna. What? Ay, hindi pala, bato pala nagigilingan ng mais. Tara, samahan nyo kami, akyatin natin yung bahay. Pero hindi tayo akyat bahay, gang ha. Nauna na yung mga kasama ko. Mahirap talaga pag hindi ka nasanay sa farm. Yung bahay na to ay hindi naman kalayuan sa bahay namin. Mula sa bahay, nilakad nga lang namin eh. Siguro mga nasa 5 kilometro ang layo nito. Charis! Naalala ko pa dati nung kabataan namin. Masipag kasi si nanay at saka si tatay magtanim ng mais. Kaya kapag nag-harvest na kami ng mais, lagi kaming nandito. Hindi rin namin maipapagiling sa bayan kasi wala rin kaming pangbayad. Kaya tiyaga talagang magiling ni nanay tsaka ni tatay dito. Pero yung pinapagiling namin dati, kinakain namin yon. Pero yung ipapagiling namin ngayon ay ipapakain lang sa manok. Maarte na kasi yung karamihan ngayon, hindi na kumakain ng bigas na mais eh. Kaya nga, hindi makarelate dito yung mga rich kid talaga. Sa panahon din kasi ngayon, bihira na lang ang gumagamit niyan. Dito sa probinsya, ang napapansin ko, puro gubat na yung palayan tsaka maisan eh. Karamihan kasi ngayon, puro nag-aaral na eh. Kaya iilan na lang din yung natitira sa mga bahay-bahay talaga sa probinsya. Ang karamihan, mas gusto nilang tumira talaga sa mga highway. Pansinin nyo kapag magbakasyon kayo sa mga probinsya nyo. Dati nung high school ako, ang dami-daming nagpapalayan dito. Mas marami kasi sa mga kabataan ngayon ang ayaw ng bukid. Mas maganda daw sa highway kasi easy na lang lahat. Dati ang galing-galing ko nito, pero ngayon hindi na ako marunong. Ang pagigiling kasi ng mais ay sinasamahan ng puwersa yan. Hindi rin puro ganda lang. Eh! Igit! Wala naman tayo nun. Sabi nga ng hipag ko, lalaki daw yung braso ko. Sabi ko naman, eh, dati pang malaki yung braso ko eh. Dati tayong boksidor eh. May lahi tayong Pacquiao eh. Kaya nagpapalit na rin ako agad sa kapatid ko. Baka mangawit lalo yung braso ko. Pagkatapos nga namin gamitin ay nilinis na namin ang bato. Baka magalit si Darna. Baka hindi kami makagamit ulit. So ito na yung mais na nagiling namin lahat. At nagligpit na rin kami para makauwi na.
Uban na mi, uli na mi. Going home na. Thank you po ng marami. Maraming thank you. Ay, lum. Ligid ani.
Hinay ka dakan tuod.
Katong puno kay dili maapas na mga ngaron rosa dumong man.
Bye-bye. We're done. Bahalag maligid basta kay naka-video.
<laughs> Pagdating ng bahay ay sinasala na ng kapatid ko para maghiwalay na yung pino tsaka yung mga malalaki. Yung mga pino ay papakain doon sa mga sisiw ng manok. Tapos yung mga malalaki naman ay doon naman sa mga malalaking manok na. So that's it for today's video. Thank you for watching.